Video for today, mga kasalat sa hirap. Meron sa atin nagpatahi ng uh, yung sandals kasi graduation ng estudyante. Hindi ko na binidyo yung estudyante kanina punta sa akin dito. Uh, isa nga pala akong manatahi ng uh, sapatos. Repair. Repair ako, taga-repair. At ito ah, pinapatahi niya. Customer ko sa taga um, kabilang barangay po namin. Yan, di bale po ito yung mga gamit ko. Oh, makasalat sa hirap. Oh. Kaya, yan oh. Yan. Ayan, sasimulan na natin pagtahi. Yan, sa mga basa natin dyan, yan, makikita nyo kung ano yung hanap buhay ko ha. Hindi po tayo yung taong nakaupo lang. Yung sinasabi nyo po na, yung sinasabi nyo po na, na ano, ano, na nakain lang ako lagi, nakain. Papakita ko po sa inyo kung paano po, kung ano po yung hanap buhay ko. Ano po? Ayan, oh. Naman ninyo. Ito po yung sinusukat po to. Sinusukat po ang ano niya. Sinusukat po ang tali. Yan, may cutter po tayo. Kompleto po yung mga gamit natin na yan. Makasal sa hirap. Kaya sa mga nababasa akin dyan, excuse me po. Uh, hindi po tayo tamad na tao. Na po. Yan po, sasimulan ko na. Tutusukin ko na dito, makasal sa hirap, ano. Yan, sa mga basa natin dyan. Kaya sabi ko po sa inyo, huwag kayo po mangunghusga ng kapwa nyo. Dahil hindi nyo po alam kung ano yung mga bawat isa sa atin, ano? Kaya po yan. Hindi natin po alam yung mga pamumuhay natin o buhay natin, kaya huwag po tayo mangunghusga sa kapwa po, ano. Yan. Yan po yung hanap buhay natin. Isa pong mananahi ng repair ng sapatos. Ayan po, oh. Diba? Hmm. Yan. Ito po yung P W D po na gusto po mabuhay sa mundo. Ano po? Ako po yung P W D po na hindi nawawala po ng pag-asa. Lumalaban po ako. Lumalaban din po ako ng patas. Hindi po ako nagmamakaawa. Uh, nagpapasalamat po ako sa mga nagbibigay po sa akin ng uh, tulong, yung mga blessing, uh, mga mabait nating O F W. Ano po, kusa po nilang bigay sa akin yun. Hindi pa ako nanghihingi. Ako po yung taong dapat inspirasyon ng, ta ng kapwa natin ng mga P W D o no, nawala na ng pag-asa. Kasi ganoon din po ako dati. Nawalan po ako ng pag-asa noon. Nung bago laglag ako, Ah, iniisip ko po noon, lagi ko po umiiyak dahil sa problema, kung ano na yung buhay namin. At tumira din po ako, kung hindi niyo po alam. Nung nalaglag po ako sa avocado, ah, ten years na po na hindi ako nakakalakad. Ah, dati po ako mga tao sa Alabang. Sinama ko po yung mga pamilya ko doon, doon kami tumira ng asawa ko. Wala po kami pang-upa. Makasat sa hirap, wala kami pang-upa po ano, pero tumira po kami talaga sa ilalim ng tulay. Promise po, al- alam po ng Diyos yan, tumira po kami ng ilalim ng tulay. Kaya yung mga sinasabi niyo po na yung iba po yung walang matira, naranasan po namin lahat yan. Sa tulay po kami nakatira dati noon. Yan po, Diyos po nakakalam na lahat ng nangyari sa buhay namin at pagsubok po namin. At naisipan po namin na lumuwas po kami dito sa, bumalik kami sa probinsya at dito ulit manirahan kasi meron po kami dito na kahit papanong barong-barong na uh, bahay. Yan po ano. At hindi uh, pwede po kami nakikitayo lang po kami ng sa lupa. At least po meron kami matutulugan kahit pa pangit pa bahay namin. Eh sa mga basher dyan na naghahamak sa akin, hindi nyo po alam ang buhay ko, ang pinagdaanan namin mag-asawa. At kung sa inyo dadaan ito, kung sa inyo, kung sa inyo dadanasin to, sa inyo, hindi nyo po kakayanin. Maniwala po kayo sa akin. Kaya yung mga pinagsasabi nyo sa akin, lahat po naranasan na namin yan. Na tumira kami sa ilalim ng tulay. Doon kami na nakitira sa ilalim ng tulay, doon sa nakilala namin. Totoo, promise po yan. Nagtitinda po misis ko ng taho. Kasi dati po ako manataho, siya po nagtinda ng taho. Kasama yung maliliit ko po mga anak na yan. Yung anak kong panganay ay ah, pitong taon, yung isa naman anim, yung isa naman ay three, uh, two years old. Bago pa lang, magto two years old pa lang yung, yung bunso ko. Napakaliit pa po talaga nun. Kaya yung maranasan po namin buhay, hirap talaga po. Kaya matatag, bilib po ako sa asawa ko, maging matatag po talaga siya. Dahil ganito na po ako. Yung masal sa hirap, kailangan natin ito ukitan eh, kasi mapuputol yung tali kagad, kaya inuukitan ko siya dito sa gilid. Ayan, oh. Inuukitan ko siya. Tatayin natin palibot yan. Ito nga pala yung aking pantabas, oh. Kaya kompleto ka sa paggamit ng gamitan na kagamitan ng pag-repair ng sapatos. Kaya mas sa hirap, ano na to eh. Ah, ano ko na, na nakukitan ko na siya, kaya atayin na natin siya. Iyan, oh. Diba? Kaya sa mga basher natin dyan, shout out sa inyong lahat. Mga buhay nyo, hindi ko alam eh. Kaya di nyo rin kilala yung pamumuhay namin. Kaya Huwag kayo mababas ng basta-basta laang. Sabi nagmamaka, magpapaawa ako, tamad. Yan po, hindi po ako ganong klaseng tao. Kahit po tayo P W D, sinusulong ko po aking mga aking pamilya. Ano po? Kaya huwag niyo po akong huhusgahan na, na parang alam niyo na po ang aking pagkatao. Ano? <laughs> Kaya natatawa ako sa mga basher na to eh. Na, mga kasasahirap, malapit na akong matapos. Dito kasi sa probinsya sa aming mga kasasahirap, bibira lang magpatay ng sapatos, pero okay lang, basta may hanap buhay naman ako na kahit paano. Kaya marami pa ako sa inyo papakita na aking hanap buhay, no? Kaya sa mga basher dyan, maghintay-hintay lang kayo kung anong mapapanood yung mga video sa akin. Yan, oh. Masabihin nyo, hindi ako talaga malatahe. Yan, oh. Makita naman ninyo, hugutin ko doon, tapos kukunin dito. Oh, di ba? Yan. Okay na, masat sa hirap. Gawa na to, oh. Kunin na lang ito mamaya. Di bali, eighty pesos to ang isang pares. eighty pesos lang. Pero sa bayan, mahal to, mga one twenty. Ayan, oh. Kasi dito ay mga estudyante lang at walang-wala rin sa buhay. Kaya mura lang po ang singil ko. Kaya dyan sa mga basa natin dyan, ito, shout out sa inyo. Ito ang hanap buhay ko. Kahit po matumal sa paggagawa, ang, ang nagpapagawa, okay lang po yun. Ano? Kaya po, salamat po sa inyo. God bless.